Meron ako nakitang bahay dito. Lapitan natin. Baka ito na yung bahay na sinasabi. Pero hindi ako sigurado kung ito ba yung bahay. Parang wala tao. Tao po? Tao po? Tao po?
At dito pagpasok ko hindi na gumagana ang aking isang kamera.
Tao po?
Pero mapapansin mo na nag-blink yung red light ng ating kamera pero hindi na siya nagre-record. At nang sinubukan ko nang pumasok sa loob ng bahay, ito ang nangyayari. Tumunog yung ating kamera at para bang may pumindot na hindi natin nakikita. Hindi ko na lang to pinansin, baka sadyang nagloko lang talaga yung kamera natin. At dito sinubukan kong i-reset para makapag-record ulit.
Pupuntahan ako. Tao po?
Pansin ninyo, nag-iilaw yung red light ng ating kamera pero hindi talaga siya nagre-record.
May manok. Ito yung pinagtataka ko. Bakit may manok?
Makikita nyo na panay harap natin sa kamera dahil akala ko naka-record tayo.
May mga damit pa dito. Ano? May manok.
At nung hinawakan ko yung mga plastic na nakasabit, tumunog na naman ulit. Sa mga oras na ito ay hindi ko na napansin yung tunog ng kamera dahil nag-focus tayo sa mga bagay na nakita natin. At maya-maya, siguradong pinaglaruan tayo ng elemento na nandito. Sinubukan kong i-reset ulit pero ayaw talaga niya magpakuha sa ating video. At dito parang pinaglaruan niya na ang ating kamera na hindi ko na napapansin. Ang flashlight na ito ay isa sa magpapatunay na lumang-luma na talaga ang bahay na to. Tumunog na naman ulit yung kamera natin. Ayaw niya talaga na nandito tayo. At nang lumabas na ako, isang himala dahil biglang umayos yung ating kamera.
Walang tao. So, malamang hindi to ang bahay na pakay natin ngayon. Tara.
Hindi siguro to yung bahay na pakay natin.
Mabuti na lang umalis ako dahil kung nagtagal ako dito, siguradong may hindi maganda na mangyayari sa atin. At mabuti na lang meron tayong backup camera na magpapatunay na meron talagang elemento na nakipaglaro sa atin.
Doon tayo sa unahan.